Maraming tao ang nag-iisip na ang langit ay ang lugar kung saan tayo mabubuhay magpakailanman, lumulutang sa mga ulap sa walang hanggang kapayapaan. Ngunit ayon sa Biblia, bahagi lamang iyon ng kwento. Mayroong mas dakilang plano, isa na puno ng pag-asa, pagbabago at kaluwalhatian. Balang araw, muling lilikhain ng Diyos ang lahat, isang bagong langit at isang bagong lupa. Ang buong sansinukob ay gagawing bago. Wala nang sakit, walang kasalanan, walang takot at walang kamatayan. At mula sa itaas, isang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, ang bababa sa binagong lupa. Hindi nito kakailanganin ang araw o ang buwan, sapagkat ang sariling liwanag ng Diyos ay sisikat sa bawat kalye at bawat puso. Sa araw na iyon, ang langit at lupa ay magkakaisa. Mananahan ang Diyos kasama ng kanyang mga tao, papahiran ang bawat luha. Ang kalungkutan at kamatayan ay mawawala magpakailanman. Hindi lamang ito isang panaginip, ito ay isang pangako. Isang pangako ng isang mundong ginawang bago kung saan ang buhay, kagandahan at kaluwalhatian ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Ang ating huling tahanan ay wala sa isang lugar na malayo sa mga ulap, kundi dito sa isang binagong, perpektong daigdig. Kung nasasabik ka sa bagong langit at bagong lupa, mag-type ng Amen sa mga komento at hayaang magningning ang iyong pag-asa.